Tingnan mo, oh. Yan o. Oh, sabi ko ilalim mo eh. Ilalim mo, master eh. Di ba?
Yan na.
Uy, uy, ang laki, master.
Oh! Ulay!
Ang laki. Uy. Uy, huli ka. Huli ka ngayon. Sige. Yan, master. Ay na, yan na, dami yan. Wow, puno, master. Ang dami. Mapupuno natin, punuin natin. Diyan oh. Napakarami, master, yan, yan, yan. Diyan. Diyan lang.
Dami no.
Sige. Diyan, lagay mo dito. Yan lah. Abangan mo sila dyan, master.
Oh, may bato.
Napakarami niyan, oh.
Bato, bulmog eh.
Ang dami.
Malalim eh.
Iya, pati ba to? Oh, puno niya, master. Puno yan.
Pwede pala sisihin ang dami ah. Oh, idol.
Ang dami.
Ayan oh. Yan mga
Napakarami, master. Ayan, oh.
dito sa gilid.
Ala, napakarami.
Grabe.
Ala.
Wow.
Ala, yun na.
Okay.
Wow!
Wow.
Woo! Perfect! Amazing, master. Amazing, master. Kasi, ano, sila, labas na sila. Ang dami pala na trap. Napakarami na trap, master. Yan, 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 yan. Abangan mo yan. Abangan mo dyan. Angat mo na kung may huli na. <laughs> Oh, dami. Oh, andito pala sila.
Okay.
Wow, napakarami talaga, master.
Ayan.
Ala. Wow, punong-puno na, oh. Ala. Napakarami. Oh, jackpot. Ala, ala. Master, dyan, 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 dyan.
Yan, yan.
Master, sa may daw, master. Damo. Dyan, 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 dyan. Dyan, master, dami dyan. Ala, yan, oh. Ayun na. Ayan na. Oh.
Ayan na.
Ayun, master, yan. Yan, pwede na yan. Pwede, pwede na yan. Napakarami. Andyan pala sila, master, eh. Padulo, master, dami. Padulo, dulo, dyan. Dyan, dyan, dyan. Dyan. Sige. Yan, master. Ay na, ayan na, dami yan. Wow, puno, master.
Oh, no.
Napakagaling mo. Wow, amazing. Ano? Napakarami, master. Ang dami. Mapupuno natin, punuin natin. Punuin natin yan, master. Punuin natin yan. Siyempre. Uy, kumestra pa sa labas. Kumestra pa sa labas. Uy. <laughs> Kumestra pa sa labas, mga master. <laughs> Sa loob. Napakarami sa loob, master.
Oh, may extra pa kasi sa labas eh.
Kayo, mestra pa sa labas eh. Napakarami sa ano eh.
Yan, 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 yan.
Ayan o, yan, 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 yan. Sige.
Wow, sige, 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 sige.
Ala. Ala, yun.
Yan.
Wow, ang dami.
Wow, dami.
Ala, master. Napakaswerte mo naman ngayong araw na to. Jackpot. No. Ay, yan o. Napakaswerte mo, master.
Punong-puno na, master.
Siyempre, yung mga maliliit, master, lumalabas na. Okay lang yan, good size na yan. Yung mga naiiwan niya sa basket na rin.
Dami. Dami talaga.
Ikot
Diyan, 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 diyan. Ang dami dyan, panigurado. Ay, ang dami dyan. Puno yan. Puno. Puno yan. Ala. Ano? Ramdam mo na? Marami? Dami niyan. Siyempre marami yan, master.
Sabi sa butas na.
Ang dami sa butas, no? Marami, oh. Diyan pala yung marami, oh. Oh. Hirap-hirap pa tayo ngayon ng mag-isnag-isnag. Nawala pa isnag na rin.
nandito na pala.
Kabago-bago yung master.
Wala ba kayo pasok? Wala mami no.
Panalo.
Dito. Kaya dinikler ng ano na wala pasok.
Yan. Uy, dami! <laughs> Ang galing!
Oh,
Ang galing! Ang galing! Ang dami! Oh, lumiit na.
<laughs>
Sayang.
Balik, master, balik.
Ha?
Late.
Oh, binalik na kasi lumiit. Doon sa gilid, master, gilid. Doon, doon.
Dito may idol.
Andiyan ata, andiyan ata. Parang mukhang bawi. Yun, bumawi pala. Doon, master, doon sa gilid. Diyan, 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 diyan. Ang dami dyan, diyan pala. Susunod mo na.
Pahike. Ah, halika na idol. Isaac TV. Dami talaga.
Ayan na.
Ayan o.
Wow, andyan na.
Dami.
Napakarami niya, master. Napakarami niyan. Allah, <laughs> Allah, sige. Wow.
Ang galing nila.
Oh. Dito, master, dito, malalaki, malalaki, master, malalaki yan.
Malaki naman ang mahaba, oh.
Malalaki.
Languyin mo na. Sige.
Ang lalaki, oh. Oh, napakalalaki, oh. Oh. Dito, oh, master, master, oh. Oh. Ayun na. <laughs> Ayun na.
Yan,
Oh, may estrada naman sa labas, mga idol. Ayun na, oh. Ayun na, oh.
next lang, next lang.
Ayun na, oh. Yan, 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 yan.
Ay, oh.
Yan. Uy, may isa, may isa.
Okay.
Good size. Hindi na masama yan, master. Masarap ang lambat yan, master, ah.
Ah.
Lambat.
Lampat sana, no?
Huli lahat, ano.
Huli lahat yan.
Diyan, master, gitna. Diyan, diyan. Diyan, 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 diyan. Diretso, diretso, diretso. Yan na. Ala, sige.
Sige, susukin mo.
Ala. Oh, di ba? Ang dami niyan. Oh, napakarami niyan, master. Oh. Oh.
Grabe.
Panalo? <laughs>
Punong-puno.
Ha?
Punong-puno, master.
Sabi ko sa iyo eh. Napakarami niyan, master eh. Di ba? Napakarami niyan, master.
Doon lang sila sa gilid, oh.
Yan, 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 sige.
Tara naman tayo.
Yan, yan, yan. Yan. Huli. Dito, master, oh, master, master.
Dito, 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 dito. Malalim dyan, idol, ah. Malalim dyan.
Ilalim mo kasi, ilalim mo yung ano. Huli, oh, tingnan mo. Oh, tingnan. Oh, sabi ko ilalim mo eh. Ilalim mo, master eh. Di ba? Sabi ko sa ilalim mo talaga.
Wow.
<laughs> Oh, di ba? Ano, kaya pa?
Kaya ba?
<laughs>
Kaya pa yan?
Yan na, yan na. Ayun na. Yan oh, lalim-lalim talaga oh. Dami yan. Uy, meron talaga yan. Hindi pwedeng wala.
Dalawa.
Hindi pwedeng wala yan. <laughs> Panalo tayo, master ah.
Ayun, ang ganda ng isda doon.
Oh, doon, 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 doon. Uy, uy!
Dinakma. Oh!
Ang laki, master!
Ulay!
Ang laki, ano yan?
Ang ganda.
Grabe, ang galing mo, idol.
Oh.
Ano yan?
Ang ganda.
Nahuli mo ba yan?
Oh.
Napakalaki naman yan! Ala!
Galing mo ito, idol.
Grabe.
Grabe!
Ang ganda.
Jackpot, master!
Jackpot.
Ang bilis ng mata mo ah.
Ala!
Eh. Natin lagay ito muna.
Wow, grabe naman yan! Napakalaki yan! Patingin! Oh! Ang laki oh! Ala, kakaiba yung master! Kakaiba, laki! <laughs> Ang laki!
Laki! Viewers, shout out muna kay Ma'am G. Ayun ang bayaw ko. Shout out mga idol.
Wow!
Dito sa shout out sa inyo guys.
Napakalaki, master! Panalo!
Yun o, grabe.
Yes, up!
Wow.
Oh, di ba? Panalo, master! Ang laki!
American tilapia. Ayun.
<laughs> Lapat nga!
Lapat eh. Nakita ko doon parang may dilaw-dilaw doon ah.
Napansin mo? Buti napansin mo.
Napansin ko nga.
Kasi kasing kulay ng damit mo, no?
Yeah.
Ayun, no? Ayun, no?
Ano? Sa gitna ito, ang dami.
Diyan sa ilalim dyan, ilalim mo na dyan.
Ito.
Diyan, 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 diyan. Oh, di ba? <laughs> Napakarami.
Ayun,
<laughs> Napakarami, master. Ba't ang galing mo?
yan.
Oh.
Ang laki din yung isa oh.
Yan naman.
Ha?
Ang laki din, sir.
Nangyari sa
Wow.
Grabe.
Grabe.
American tilapia.
Yan. Yan na. Oy.
Meron pa rin.
<laughs> Meron pa rin. Nasa unahan sila eh. Ayan na. Ayun na. Ayan na, dami, lalaki. Ang lalaki, master. Napakalalaki.
Grabe.
Jackpot, master, jackpot.
Sarap maligo.
Ano? Sarap maligo.
Pagod lang.
Yeah. May ano?
Dakpo pa.
May takmay pa. Oh. Uy. Uy, huli ka. Huli ka ngayon. Huli ka. <laughs> Huli ka.
Huli. Pre.
Dami oh. Dami ng huli na ngayon mga idol. Napakarami ating huli ngayon.
Grabe.
Panalo, master.
Ano to?
Daming huli.
Paghati-hatian natin to.
Oo.
Oo, oh, tayo. Wala naman sa'yo lahat
Hati-hatian natin.
Grabe, master.
yan.
Napakarami niyan.
Kasi,
Ang ganda ng spot, mga master, oh.
Pahinga muna tayo. Babalik sila doon.
Oh, nandiyan lang, master, oh. Dami, oh.
Kaya nga. Walang karpa ano?
Ha?
napaka-idol.